Si baby boy nga daw ay meron nga daw cyst sa kanyang brain.
Hello mga mare ko, kung naalala nyo nga yung vlog ko noong nakaraang taon na ibinalita ko nga sa inyo na si baby boy nga ay merong choroid plexus cyst. At nagantay nga ako ulit ng ilang linggo para nga sa panibagong ultrasound. Kung ang mga cyst nga ay nawala na. At doon nga sa aking ultrasound na yon, sinabi nga ni Doc na meron pa nga mga maliliit daw. At base nga sa kanya, ang sabi nga niya ay dahil nga daw negative naman yung mga abnormalities ni baby. Noong ako nga ay nagpa-NIPT test, wag ko na daw isipin itong choroid plexus cyst dahil sigurado daw siya na mawawala na nga daw ito. Dahil ang nakita nga daw niya ay sobrang liliit na daw talaga. At sa oras nga daw na ipanganak ko na nga daw si baby ay talagang wala na nga daw yun. Pero bilang isang nanay, syempre ay hindi ko rin maiwasan nga na hindi isipin. Syempre, ang gusto ko kasi talaga ay yung 101% kong malaman na talagang wala na at talagang clear na. Ito nga pala yung footage ng ultrasound check-up ko nga na yun at ayan nga pinapaliwanag nga sa akin ni Doc. Ayun nga pala mga mare ko, nung malaman ko nga may choroid plexus si baby, 5 weeks nga ako nagantay para nga sa appointment nga na ito. Wala din naman akong choice mga mare ko kung hindi talagang paniwalaan nga itong si Doc. Dahil syempre nga ay sila nga ang mas nakakaalam at mas nakakaintindi ng mga ganyan. At isa pa, talagang ipinagdadasal ko na lang din talaga na kapag kalabas nga ni baby ay talagang clear na. Talagang araw-araw kong itong pinagdadasal mga mare ko. Nasa third trimester na nga ako mga mare ko, talagang hindi nga ako makali. Kaya nga talagang kinulit ko nga yung provider ko at nanghingi nga talaga ako ng follow-up ultrasound nga. At ayun nga at napagbigyan naman ako. At itong ultrasound check-up ko nga na ito, kasama ko nga ang aking mother-in-law. Ina-expect ko talaga mga mare ko na nandito na nga rin sa US ang mga magulang ko kapag nga bago ako manganak. Pero yun nga, dahil nagtagal ang papers, wititit, andun pa rin sila sa Pinas. Pero okay lang yun dahil very supportive naman ang aking mga in-laws. Ngayon ngang third trimester mga mare ko, ayaw na din niya talaga akong pag-drive-in kaya ayan siya daw ang maghahatid sa akin. At marami rin siyang mga appointment nga na kinancel dahil pinaghahandaan din niya ang kanyang apo. Ang alam ko nga ay may cruise dapat siya pero kinancel nga niya. Kaya naman sobrang na-appreciate ko nga din sila. Ito na nga pala mga mare ko, inu-ultrasound na nga pala ako dito. At masaya kong ibabalita sa inyo mga mare ko na clear na nga ang cyst nga ni baby sa brain. Thank you Lord talaga at pinakinggan mo nga ang aking dasal. At ang dasal na din ng aking mga magulang at ng mga kumare at kumpare ko. Kaya maraming maraming salamat sa inyo ha.
Hindi rin pala talaga madali ang magbuntis.
Dahil may mga unexpected na ganap din talaga. Kaya naman kung meron kayong mga kaibigan, anak, kapitbahay o anuman na buntis, sana ay wag na wag nyo na rin silang bigyan ng sama ng loob. Dahil iba din talaga ang pinagdadaanan ng buntis. Nakakatuwa ang bawat check-up dahil makikita mo ang anak mo. Pero kasabay nun mga mare ko ay may halong takot din. Dahil may posibilidad na susunod na check-up ay meron ng bad news. Kaya take it easy talaga sa mga buntis ha. At sobra-sobrang thank you talaga Lord dahil pinakinggan mo talaga ang dasal ko ha. At sana mga mare at pare ko ay patuloy niyo mga rin kami pagdasal ni Baby Boss. Dahil kaunting linggo na lang ay mamimit na nga din natin siya. At pagkatapos nga pala ng aking check-up mga mare ko, sinamahan na nga pala ako ng aking mother-in-law dito nga sa Target. Yung mga importanteng mahalagang bagay lang akong pinick up at pagkatapos nga ayan nga, in-order nga niya ako ng pagkain.
At huy, ako, si Ellie at ang Tortculets nga pala ay may munting handog nga para sa inyo. Ay talagang wititit nga mga mare ko, mag-comment at i-share mo nga lang ang video nga na ito. At kami ay mamimili kung sino nga ang susunod na bibigyan nga natin ng regalo. Ay apo, Diyos ko, ay kadali-dali lang mare. At baka nga sa susunod ay ikaw na yun, huy. At yan lang muna for today's vlog. Thank you for watching and see you guys on our next one.